To my channel, Rose Bas Official. So for today's vlog, andito ako day off ko ngayon, na kaya andito ako magbibideo-video. Pero bago ang lahat po, paki-subscribe muna si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, at Edna's Vlog, at sa lahat po na Kalingap member. So ito guys, tara samahan niyo ako. Ayan. Andito ako sa park. Hinihintay na, hinihintay ko yung pinsan ko tsaka kaibigan at kakain kami ng lunch. So ito, papasyal-pasyal ko muna kayo dito sa park. Ayan mga kababayan. Ang ganda dito mag ano, magtambay. Ang ganda ng ano, mga halaman, presko, green na green. Ayan, oh, ang ganda ng bulaklak, bougainvillea. Lipat.
Bisag buang na si Leonardo, saludo biya na. Saludo biya na si Leonardo. Dili na magilala. Dili dili oh bisa pagkasakit. Dili dili kuan kanang naa sila gud liwat kay sa kaliwat nga kanang imagine ko.
Ganito kami ngay ah, ganito kami dito sa Hong Kong pag day off. Nag-i-stay sa mga park kasi masyadong mainit. Oh, yung mga ibon, mga bird.
Ayan na, o, padating na sila. Videohan ang kamahalan. Inilipat ko dito. Ayan. Pinsan ko.
Ah, sa kabila.
Saan kayo nakita? Ayan si partner. Ang maganda kong partner. Ang ganda naman.
Yun nga. Talaga nga.
Umuwi daw siya ng June four, tapos balik ng fourteen.
Ayo.
Kailan ka mauwi?
June nineteen.
Ikaw?
seven.
Paano ko?
Ba't ang bilis?
Siguro darating yung alaga ko, hindi ko sinabi niya.
Ah, so magre-renew ka?
Yun yun. Yun nga ang gusto kong ano, mag- mag-inquire ako sa ano, sa consulate. Mayroon pa naman daw ako, mayroon pa naman daw akong,
Pwede ka pang umuwi noon? Wala ka ng visa?
mayroon akong visa pa.
Hanggang kailan visa?
June thirty-first ang visa ko.
Ah, okay.
Kung hindi ba, hindi ba yung makakomplete dun sa ano ko? Pag kung, kung hindi ba ako ano yung ano,
Hindi ka pa naman nakapag-renew kaya hindi ka pa ma-
magre-renew nga ako, kagaya niyan.
Kailan ka magre-renew?
May,
Bago ka umuwi. Ay, oo, baka mag-complete journey ka na niyan.
anuhin ko, mag, May thirty-first.
Naka, naka-video ka.
Hi! Evening naman na yun. <laughs> Wow, ang galing naman, ang ganda talaga ng ano mo.
Ikaw din, naka-yellow ka din eh. Yan ang bagay sa akin eh.
Yung bagay sa'yo.
Yung bag at saka yung sombrero. <laughs> Kasi naka-yellow ako.
Akala ko may
Tayo na. Just three of us.
sabi sa akin na ano.
Uy! Ay, focus ko to eh.
Ano yan, ano
So, ba, magala.
ang
Ang ganda ng waterfall. Ito ang drinks namin. Okay, let's go. Narinig dito yung utot mo. <laughs> Ay, ang ganda ng halaman. Tara, tara.
Yakasta nga dakal tahan ko nga bagay kami kay tabagi ni ako.
Oh, ayan ang kaano na sa amin.
Wala bang net dyan nakalagay?
Wala. Tingnan mo. Ayan, ang Divisoria ng Hong Kong. Pili-pili na, pili-pili. Oh, pili na kayo, pili na. Soft drink, soft drink. Ba't dito hindi hinuhuli? Talagang may ano na sila dito? Ay, ito maganda, oh.
Yun, maganda. Okay, bili. Magkano yan siya? twenty-five?
Sabay-sabay pa. Ayoko nang ito. Para may ma-upload ako. Magtapos.
Ay,
Ito, anong kulay?
yung parang yung sombrero mo yellow talaga yan.
Oo. Oo. Maganda rin yung light lang.
Madami din ako niya.
Hindi ko kayo kinukuhanan, ha. Yan guys, oh, mga Pilipina yan, mga kalingap, look at that. Yan, yan ang aking mga partner.
Mabuti ba pumunta muna tayo ng Worldwide? Magpapalit ako ng peso.
Okay, let's go, let's go.
May utang ako kay ate five thousand pesos.
My goodness.
Oh, may utang ako dyan, five thousand pesos.
Maniwala kayo.
Na naman ako, hindi ko pa nababayaran kay
Bibigyan niya ako ng pocket money pag uwi ko. Pahingi doon.
Mabango to, oh. Oh. Problema mo na yun.
Ayan, naglalandi.
Saan binibigay yan? Uuwi na ako. Nakabili ng one hundred lang kaya to sa atin.
Kaya,
Yan mo pati. Alam mo ba pati sa hand, hand lotion? Binigay na rin niya. Grabe yan.
bigay mo na sa amin lahat.
Huwag mo na, ayun, huwag mo na akong anuhan. Pati yung ano.
Pabili ka kay Bani.
Oh, sige na.
Meron na rin akong ganyan. Binigyan niya din ako. Ay, yung kilikili ko talaga. Ay, wala namang amoy ang kilikili ko.
Mabango nga yan. May na, sa'yo na nga.
Meron na rin ako.
Hi! Hi!
Palibasa, magpupurkod na itong pinsan ko. Binibigay na sa amin ang ari-arian niya.
Ano, ano,
Yung mga anik-anik niya. Ang iingay.
Dito na tayo, papasok tayo dito. Para hindi na tayo wala na tayo pera ko.
Hala, hala. Yung cellphone mo nasa ano, ayan, oh, huli ka. Huli ka, Balbon. May may upload man lang, mga kalingap.
Yung mga kalingap.
Video.
Lakad, lakad na. Nagsha-shopping sila. Nag-window shopping. Ganun lang yon. Dito tayo. Nakuha din ang ano ko salita ko.
At sa'yo naman.
Uy, pwede pa lang ganun mo. Dapat yung ginawa ko, no.
Alin?
Yung, ano, meron akong ganyan na ano na jacket na ano, pang init.
Ah, oo. Dito na kami mga kalingap sa worldwide. Where is Daday?
Hindi na narinig ko yung salita ko kanina.
Ah.
Yung nag-shopping sila.
Ay, wala. Wala, magas maganda nga. Eh. Kasi sinasabi natin, kahit wala tayong pera, nagsishopping tayo.
Oh.
Diba?
Saan ito?
Andiyan, papapalit yan doon. Yan guys, oh, mga pagkain Pinoy. Bili-bili na. Ang sarap ng nilaga. Magkano? Diba? Ginto dito ang mga pagkain Pilipino.
Oh, eh, nabili natin ano na yun, twenty-five na yun, twenty.
twenty.
Isa, dalawa.
Ang sarap. May shoot, oh. Oh.
Huwag ka na mag-short. Hindi siya maganda sa ano mo. Yung maganda kulay lang, maganda sa'yo. Maghanap ka ng ano,
Yan, mga pagkain, mga lunchbox. Bili na kayo.
ito, gusto mo pa mo?
Ayoko.
Ayoko. Ha? Ayan ah. Ayan oh, guys, oh. Bili-bili na, bili-bili na po. Ayan po. Ayan ang palitan. Uy, partner. seven point two two ang ano oh. No I D, no remit. Oh, bawal ang proxy. Ako sa June na ako magpapapalit.
Ako ganun din. Ay, hindi.
At saka hinuhulog ko sa bangko.
Ihulog mo dun sa remittance.
Ay, hindi na ako magpapapalit kasi. Ayan si Daday, bibigyan na ako ng five K.
Alam mo ba kung ano? Kung sa remittance ka maghuhulog sa pangalan mo, da, pagdating mo doon, ikaw ang mag...
Hindi, inano ko sa pangalan ko sa B D O.
Hindi maliit.
Oh, yun na nga eh.
Doon sa pangalan mo, kasi malaki ang ano dito, kagaya dito, sa franking, exchange niya, ma, oh.
And, um, sa, sa ano doon sa Pacific.
Tapos, eh ano, kukunin mo, malaki kaya.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang.